Kabilang si Rolito Go sa mga tinatawag na living out prisoner. Sila po yung may trabaho sa labas ng minimum security compound pero kinakailangan magpakita sa kampo araw-araw para sa roll call. Dati nang binatikos ang living out privileges na binibigay sa ilang preso. Live mula sa Muntinlupa, may report si Cedric Castillo. Cedric.
Yes, Jiggy, alinsunod sa programa ng Bureau of Corrections ay less restricted o mas maluwag na makakagalaw ang minimum security inmates sa loob ng bilibid. At bahagi raw ito ng programa para dahan-dahan daw sila na maibalik sa buhay sa labas ng piitan. Pero hindi raw ito nangangahulugan na hindi nakamatsyag ang mga gwardya. Pasado alas 4 ng hapon, isa-isang nag-uwian ang mga inmate na may work assignment o yung mga may trabaho sa labas ng minimum security at bumabalik din sa kampo pagdating ng hapon. Tagalinis, construction worker, church volunteers at kung ano-ano pa, alas 8 ng umaga kalimitang nagsisimula ang kanilang araw at matatapos sa oras na itinakda ng kampo.
Mas maganda dito sa living out ay makagala-gala, makatrabaho ka, gusto mo magtrabaho. Ako ngayon, nagpapastol ko ng kambing.
Kahit papano, yung isip mo na ganyan. Kasi kung halimbawa makalaya ka, hindi, wala kang tinatakutan, di ba?
Alas 8 ng gabi ang roll call na itinakda para sa mga preso. Pero noong Martes, walang dumating na Rolito Go. Kaya idineklara siyang pugante. Pero kinabukasan ay lumantad si Go at iginiit na siya'y kinidnap. Kanina muling bumalik sa kanyang kubo si Go. Dito niya iminuwestra kung paano siya umano dinukot noong Martes ng gabi. Ipinasok daw siya sa kubo ng dalawang lalaki bago muling hinila palabas. Saka isinakay sa kotse kasama ng pamangking si Clemens Yu. Ayon sa NBP, sa mahigit 900 inmates ng minimum security camp, mahigit kalahati lamang ang nabibigyan ng work assignments o nakakalabas ng kampo. Ang pamunuan ng NBP ang siyang mag-a-assign nito at hindi raw ito pwedeng i-request ng isang inmate. Ilang beses na ring nabatikos ang umano'y living out privileges ng ilang preso sa loob ng bilibid. Pero paglilinaw ng NBP, wala sa manual ng Bureau of Corrections ang katagang living out.
Nagkaroon kasi ng misinterpretation dyan eh. I'm trying to avoid using the word living out. Instead, minimum security category or minimum security inmate. Depende yon. So, kung ano yung skill mo na ibibigay, kung ano yung minsan ina-apply nila, halimbawa, masonry, yung mga ganyan na sa paglilinis sa labas, pagtatanim, sa mga opisina.
Aminado ang NBP na sadya raw may kakulangan sa dami ng prison guards kumpara sa bilang ng mga preso sa buong bilibid. Pero ang ratio na isang custodial officer kada 15 minimum security inmate, hindi na raw masama.
Meron tayong mga inmate dyan without the benefit of a guard na from time to time, babantayan mo ba yan? Hindi na, kasi mga less restricted na yung mga yan. Pero ganun pa man, ay meron itong close supervision. Kasi ando na yung trust mo sa kanila para Yung moral ng isang inmate na natin na ilalabas na natin at ibabalik sa malayang lipunan, ay na-adapt niya na.
Sa kalsadang ito, ilang daang metro mula sa minimum security camp, namataan naman namin ang ilang inmates na naglalakad pabalik ng kampo. Bale ngayon, 4:30 na, ano? Tapos nakasabay natin itong mga inmates ng minimum security at nagmamadali sila makabalik dun sa minimum security camp kasi ang pass daw nila is hanggang alas 5. Pag wala sila dun ng alas 5, ano mangyayari, sir?
Bartolina, sir. Ganun.
Sa kabila ng anilay mas malayang pamumuhay sa labas ng maximum at medium security prison, wala raw sa isip ng mga nakausap naming inmate na abusuhin ang kanilang sitwasyon. Iisa ang kanilang paninindigan. Masyado nang mahaba ang panahong binuno nila sa loob, parang ngayon pa bumigay.
Ay, wala sa loob namin, sir, kasi malapit na po akong lalaya, sir. Kaya
Wala kaming isip na pumuga. Alam na namin na malapit na kaming makalaya. Hindi na namin pag sayangan namin ang ano namin, kalayaan namin. Hintayin lang namin.
Jiggy, paglilinaw pa ng NBP ay noong isang taon pa ipinatigil ang sleep-out privilege naman kung saan ang isang inmate ng minimum security ay pinapayagan na matulog sa labas ng camp. Samantala ay hindi na raw nag-report sa kanyang trabaho ngayon si Bucor Director Gaudencio Pangilinan matapos nga siya mag-file ng leave kahapon. Jiggy?
Actually, Cedric, parang gaya nga nung nabanggit ni Superintendent Schwarzkopf, reintegration, parang programa nila, matrain ulit yung mga tao na yan, yung mga inmates, paano sila marireintegrate sa lipunan. Ang problema dyan, sa tinagal-tagal ng programang yan, yung ibang mayayaman, sa totoo lang, ibang mayayaman na preso, naabuso yan dahil yung mga reports dati, bago pa pumutok yung balita ng pagkawala ni Rolito Go, tumatambay yan sa may Katarungan Village na alam ng mga residente doon. Kaya natatakot din naman sila mag-report kahit papano. So ano ngayon yung mga pagbabago dyan sa programa ng NBP na yan?
Well, Jiggy, isang bagay na nabanggit sa atin ng kasalukuyang administration nga ng NBP na yun daw yung mga minana nila ng mga nakaraang mga administration pa dito sa NBP nga. Ano, at sinasabi nga nila, yan daw yung medyo institutionalized na at mga naging kultura na nga daw dito. Pero pinagpapatuloy daw nila at ipinagpapatuloy nila na kontrahin itong sistemang ito. Actually, kanina mayroong mga nagbabanggit nga sa atin ng mga inmates na tumanggi na humarap sa magpa-interview sa camera at sinasabi nga nila meron daw talaga mga inmates na merong kaya, may pambayad daw na hindi raw hindi na raw kailangan magstay doon sa loob ng minimum security camp. Actually, pumupunta lang daw sila doon para sumama sa roll call o magpa-inventaryo. Pero itong mga bagay na to, ang sabi ng NBP ay patuloy raw na iniimbestigahan hanggang sa ngayon, Jiggy.
Tsaka meron ba silang ang pinag-uusapan kasi parate, parang outward yung programa nila para sa preso, para sa mga facilities. Pero internally, meron ba silang programa para mabago yung pagiging beholden sa totoo lang ng ibang mga prison officials kasi takot din sila dun sa mga sindikato, mga grupo na nasa loob mismo ng NBP.
Well, Jiggy, yung as far as yung kanila administration is concerned, ano, hindi pa natin nalilinaw kung paano yan. Pero ang isang bagay na nabanggit nila sa atin is one problem daw nila is ang ratio daw ngayon pag ang considering yung buong Bilibid Prison is one guard is to 80 prisoners. Ano, sabi ng NBP, medyo talagang mahirap daw ito kasi kung tutuusin daw, ang ideal daw internationally is one prison guard per mga 25 yata or mga 20 na mga prisoners, at yun daw yung isang bagay na isinasama nila doon sa mga reforma na isinusulong daw ng NBP, Jiggy.
Maraming salamat, Cedric Castillo.